Alay ko, Andy, mapapasubo ka dito.
Wala yan, sisiw yan.
Sisiw. Eh sabi ng kamag-anakan niya, papagwapuhin daw. Tingin ko, hopeless na yan eh.
Hmm, walang hopeless-hopeless sa akin. Pag ginamit ko dyan ang galing ko, yung artistry ko, abay, hindi ko lang papapugiin yan, pasasayahin ko pa yan.
Hmm.
Kaya mo, Andy!
Oh! Ayos na.
Uy, okay ah.
Okay. Ayos na ayos.
Ayos.
Sige, labas na yan. Labas na.
Teka! Hindi tayo pwede lumabas sa pinto!
Bakit?
Si Boss Valentino dala kasi yung susi. Hmm?
No problem. As usual, dito tayo dadaan sa beauty parlor. Hmm, sige. O, dahan-dahan ha. Dahan-dahan.
Honey.
Hi, honey!
Uy, pasensya na, makikiraan muna kami. May nakabara kasi doon sa daanan.
Okay lang yun, honey. Saan niyo ba dadalhin yan?
Dadalhin namin doon sa ano, pinapadeliver ni Boss sa bahay nila.
Ah.
Dating mayor daw to!
Ay, wow! Ang cute naman yan. Parang magpapalitrato.
Oo nga eh. Marami pa nga kulang-kulang dito eh. Kukunan pa raw litrato ito eh. Sandali ah. Ah, pa, sandali, sandali. I-retouch ko lang ha. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay na.
Oo, ayos na.
Thank you.
Ay! Ayoko yan! Ayoko yan! Ginamit niya sa patayan eh! Ay! Ay! Arte naman nito. Mamamatay ka rin naman. Hmm. Parang yun lang.
Babes, ayos ba dating natin?
Ayos, ikaw naman ang nag-isip nito eh.
Pwede ba? Huwag ka na nga magtampo sa akin. Hanggang ngayon, galit ka pa rin eh.
Hay nako, Mando. May magagawa pa ba ako? Eh, kumbaga sa barkong luma, para akong talabang nakakapit sa'yo.
Babes, kalimutan mo ng lahat yan. Dahil magtutour tayo.
Saan ba tayo pupunta?
Sa Hawaii. Pagkatapos, tutuloy tayo ng Kauai.
Eh, kami saan?
eh, saan?
Sa Paway.
Paway? Eh, sa Ilocos yun ah. Mando naman, pinagsuot mo kami ng ganito. Anong gagawin namin dito?
Yun nga, anong gagawin namin dito?
Wala naman. Hinatid nyo lang kami.
Wow, bad trip!
Bomba loves!
You're so kaka.
Tandaan nyo, remember, kung walang knowledge, walang power, bye-bye!
Bakit doon?
Final call for Cathay Pacific flight number C X three eight one, bound for Honolulu. All passengers, please proceed to gate one.
Get the bag.
Final call for Cathay Pacific flight number C X three eight one, bound for Honolulu. All passengers, please proceed to gate one.
Sir, ma'am, gusto ba ninyong tumahimik ang buhay ninyo na walang sagabal at kaguluhan?
Yan ang kailangan namin. Dahil ang buhay namin ay punong-puno ng kaguluhan at problema.
Kung ganoon, tanggapin mo ito.
Hmm? Huh? Father? Ba't niyo ako pinusasan? Ha? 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 Sarge! Sarge!
Huwag kayong tatakbo! Pahabol ko kayo sa aso.
Aray!
Matalino man daw ang matching.
Naisahan din.
Tumigil ka.
Mm. Ay! Ako ba hinintay mo?
Jablin?
Jezebel?
Baby, baby, baby!
Hmm. Hmm.
Ah! Ah!
Mm-hmm.
Ah!
Bangon, bangon!
Ay! Ay!
Anong Jezebel ang pinagsasabi mo?
Totoo! Huh. Huh. Nakasama ko si Jezebel.
Panaginip lang yun.
Hindi! Naging jockey pa nga ako eh.
Ayon, totoo yun.
Naghalikan pa nga kami.
Abay, nasisira na yata ulo mo eh.
Eh, basta maniwala ka sa akin, andyan si Jezebel.
Hmm.
Huh.
Kalokohan yon! Jezebel! Ha! Jezebel! Ah! Stop!